This way, this way. This way, this way. Here, here.
Okay.
Kung mapapansin ninyo, no, uh, kapag may um, um, lull time yung ating mga monitors, naglalagay po tayo ng reminder sa pagsusuot ng face mask, pag uh, sa-sanitize ng ating mga kamay, no, paghuhugas ng kamay, pagtatakip ng ating bibig at ilong kapag tayo ay uubo o babahing, no. Um, patuloy naman ang ating pakikipag-ugnayan sa Department of Health sa pamamagitan ng uh, Bureau of Quarantine na rin natin. Kung mapapansin ninyo, lahat ng entrada ng ating paliparan meron pong tao ng Bureau of Quarantine. Kung meron pong advisory na ilalabas sila or meron silang namomonitor na pag-uptick, no, ng mga cases ng kung anumang virus, agad po itong pagbibigay alam sa M I A at nang sa ganon tayo ay makapaghanda din ng mga polisiya na implement natin para masiguradong hindi po magkakaroon ng contamination.
So sa ngayon po ba?
Hmm. Sa ngayon, wala pa kaming natatanggap na advisory, no? At uh, sa pagkakaalam ko rin, wala pa rin tayong nare-record or namomonitor na entry nito. So dahil dyan, ang magagawa lang po namin ay to um, make reminders, no? Uh, ideally, uh, magsuot ng face mask. Uh, recommendatory lang po, no? Hindi pa po natin ito pwedeng gawing mandatory uh, until we receive a directive from the Department of Health.
Hindi, yung kape ko black naman. Hindi naman ano.
Transfer.
Okay, para dali na. Okay.
Transfer to Cagayan de Oro.